Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic po natin ngayon ay saan humahantong ang kayabangan. So, ang kayabangan ay ano no, ay nanganganak, no. At kung nanganganak siya, siya ay ipinanganganak din or may pinanggagalingan din, no. So, pero ibang ano na 'yun, ibang konteksto na 'yon, no. Ang gusto kong tumbukin dito ay yung kahahantungan or saan humahantong ang pagiging mayabang o ang kayabangan, no? Kasi ano eh, may mga nagsasabi, no, na karapatan ng bawat isa na magyabang, no? Pag sinabi kasing karapatan, di ba? Inherent yun sa pagkatao natin, no? So ako, kinukonsider kong karapatan ang ano no, ang pagyayabang kung ito ay ano no, kung ito ay may ano no, may hangganan, no. So walang ano no, walang masama sa pagyayabang kung ito ay ano, ito ay expression ng ano no, ng iyong pagkatuwa o minsan sa buhay kailangan din natin ng gano'n, no. Dahil dun na-fulfill yung mga mithiin natin, no? Or sabihin natin dun natin nararamdaman yung mga ano no, yung mga inaasam-asam natin, no? So nag-e-enjoy tayo, no? So gano'n, sa ganong level, no? Ang problema sa kayabangan ay yung kapag unli na, no? Kapag ka yung hindi mo na pinigilan, no? Pinalobo mo na, pinalobo, no? So okay lang na ano no, halimbawa, meron kang bagay na inaasam dati na sabihin natin object or bagay, no? At nakabili ka at nabili mo yung pinapangarap mo na yon. Okay na siguro kung halimbawa ipinagmalaki mo sa mga kaibigan mo na, uy, alam mo ba na nabili ko na yung gusto ko, no? Ang saya-saya ko, ganyan-ganyan, no? Tapos pumunta ka sa pamilya mo o sa kamag-anak mo na pinagmalaki mo na meron ka ng ganito, no? Siguro sa point na gano'n, no? Pero yung ano no, yung dahil doon sa pagkakaroon mo ng gano'n, medyo nabago ka na. At lumaki ang ulo mo. At sa paglaki ng katuwaan mo, kasabay ng paglaki ng ulo mo, na ano no, na Para bang hindi mo tuloy nakilala na yung sarili mo. Na parang na-overestimate mo yung sarili mo. Doon tayo nagkakaproblema, no? Kasi pag na-overestimate mo yung sarili mo, nandyan yung tendency na i-underestimate mo yung iba. Lalo na yung iba na hindi mo kilala kung sino ba talaga sila. No? So, kaya ang tendency, nagiging maangas ka na, no? So ngayon, di ba? Kung hindi natin ito pipigilan or i-regulate, no? Hahantong ito doon sa hindi mo inaasahan na bago mo pa ma-realize, eh, hindi mo na kayang pigilan. Mangyayari at mangyayari yung mga bagay na yon. So, ano yun, no? Ano yun? Saan hahantong ang kayabangan? Alam niyo ba, ang kayabangan ay ano, no? Ay starting point lang siya ng ano, no? Ng maraming bagay na mas worse pa, no? Kung hahayaan mo ito, no? Kung ikaw ay isang taong mayabang, no? Ang next stage niyan, magiging matapobre ka, no? At sa pagiging matapobre, no? Nandyan na yung mga aapak ka ng ibang tao, no? So, mild pa nga yan, no? Mild pa yan. Pero kung hindi mo pa rin pipigilan, hahantong ito sa pagiging ano, no? Sa pagiging megalomaniac, no? Or siga, no? Magiging siga ka. Therefore, may ano, no? May tendency na humantong sa bullying at maging bully ka. So, sa una, karapatan mo lang. Wala kang naaapakan, no? At gusto mo lang i-express yung sarili mo. Pero, habang tumatagal, nakakasakit ka na ng damdamin ng iba. Dahil sa pang-aapak mo sa iba, no? Pagiging matapobre, no? Pero, time will come na kung hindi ito mapipigilan or hindi mo mapipigilan to, hindi lang damdamin ang masasaktan mo. Magsisimula ka na rin manakit. Literally manakit ng tao.
So yun ang posibleng maging kahihinatnan, no, ng kayabangan, no? Kaya hangga't maaga dapat sinasawatan mo na ito, no? Dahil unang-una, bakit mo kailangan gawin yan? Bakit mo kailangan bilugin yung sarili mong ulo o palakihin yung sarili mong ulo? Gayong nakikita rin naman ng ibang tao kung sino ka bang talaga. Hindi mo naman kayang ano, no, kayang bilugin din ang ulo ng tao dahil lang nagkaroon ka ng ganito or naging ganito ka. Kasi lalabas at lalabas na mas kilala ng iba, ikaw, at ikaw hindi mo kilala ang sarili mo. Kasi mas mainam na hindi ka kilala ng iba, pero mas kilalang-kilala mo yung sarili mo. Kaysa sa kilalang-kilala ka ng iba pero hindi mo kilala ang sarili mo. So, ikaw ang masisira nun, hindi yung ibang tao. So, sa halip na maiangat mo ang imahe mo sa iba, ibinababa mo sa pamamagitan ng pagyayabang mo. At yun nga, ang kayabangan ay ano, no, ay nagkakaroon lang ng problema kung ito ay may maling pag-estima sa sariling pagkatao at sa pagkatao ng iba. Kaya next time na magyayabang ka, mag-isip-isip ka muna. Pwede naman, pero ingatan mong lumabas doon sa hangganan niya. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.